Good morning po. Dito po ito sa Silverio's Seafood Restaurant sa Dagupan. Kung pupunta po kayo dito, aabutin po kayo ng more than 2 hours. At syempre, depende po yan kung gaano kayo kabilis o kabagal mag-drive.
Hours.
Kuya Roniel, hingi po sana ako ng advice. Tamang pag-diet, 300 plus po ang creatinine ko. Salamat po. Ito po ay galing kay Mike Opinion. Salamat Lodi sa mga tanong nyo sa akin. Feeling ko talaga doktor ako eh. Pero sa mga bagong subscribers ko at sa mga dati na, hindi po ako doktor.
Eh. Hindi
Ako po ay dating tumaas ang creatinine. Pero napababa ko ang aking creatinine sa tamang level.
pero at pagkatapos
Tapos po nun ay gumawa ako ng YouTube channel kung saan ay binabahagi ko ang aking mga ginawang diet para mapababa ko ang aking creatinine.
ay
Idol Mike Opinion, sobrang taas ng creatinine mo ha. Alam mo kaibigan, kapag ganyan kataas ang creatinine mo, kailangan makipagkita ka na sa iyong doktor.
alam
Ayaw kasing mag-feeling magaling na akala mo kung sino ako dito. Yari tayo dyan. Ganito na lang muna. Umiwas ka na muna sa mga red meat, mga dilata, mga instant noodles, saka mga pritong pagkain. Tapos kaibigan, ipayapa mo yung isip mo.
kain
Parang alam ko kasi yung nararamdaman mo eh. Araw-araw ninenervyos ka. Nangyari na kasi sa akin yan eh. Nung nalaman ko na mataas ang creatinine ko, umabot ng 2.6. Eh dapat 1.4 lang, di ba?
6
Umabot pa ng 2.6. Ang hirap. Pero mas mahirap yun sa'yo, 300 plus eh.
nun
Yung kasing 2.6, parang 260 lang yun eh. 265 ganun. Eh yung sa'yo, 300. Basta yung unang dapat mong gawin, ikalma muna yung sarili mo at matulog ka ng mahimbing.
red
Kuya Roniel, eh paano ka nga kakalma at matutulog na mahimbing eh?
Bing
Ang taas na nga ng creatinine, 300 plus nga eh.
eh
No choice. Kailangan kasi ikalma mo yung sarili mo. Makipagkwentuhan ka sa mga kapamilya mo, makipagbarkada ka doon sa mga barkadang matitino ha.
mo
Kailangan may kakwentuhan ka, mag-serve ka sa simbahan, sumali ka sa choir.
mag sumali pero
Pero kung ang boses mo ay parang pinagsakluban ng langit at lupa, wag na lang sumali. Kung Katoliko ka, sumali ka sa mga iba't ibang religious organization dyan sa bayan niyo.
kung
Pero kung hindi ka naman Katoliko, syempre, ikaw nang bahala. Kaya ako sinasabi sa iyo na sumama ka sa mga ganyang organization kasi nga maaaliw ka dyan eh. Makakalimutan mo yung problema dyan kasi marami kang makakausap. Para sa akin kasi wala na mas mabigat pang problema kaysa sa problema sa kalusugan. Kasi buhay na yung nakataya dyan.
pero syempre
Siyempre, ang number one na solusyon dyan, magdasal ka. Yung dasal na hindi bara-bara, kailangan, pag nagdadasal ka, kailangan parang kinakausap mo talaga ang Diyos.
yung karamihan
Kasi sa atin, isasama ko na yung sarili ko, naalala lang natin ang Diyos kapag may problema tayo, lalo na kapag kalusugan ang nakataya. Umiwas ka rin tol sa mga soft drinks. May mga kakilala ako na ginagawang tubig yung soft drinks. Yun ba parang hindi sila mapakali sa buhay nila kapag hindi sila nakakainom ng soft drinks.
drinks
Yung pong soft drinks mga kaibigan ay akala natin ay bawal lang po yan sa mga diabetic na tao.
yung
Pero sabi ng mga eksperto, bawal din po yan sa matataas ang presyon at matataas ang creatinine dahil may epekto ito sa bato. Itong mga tips na to ay ginawa ko na at effective naman sa akin.
ito subukan
Subukan nyong gawin, wala namang mawawala. Disiplina lang ang kailangan. Pero mas maganda, ikonsulta muna nyo sa inyong sariling doktor kung pwede ba yung diet na ganito, kung pwede ba yung diet na ganyan, para mas makasigurado kayo. Lods, dati 1.55 creatinine ko after 2 months, 0.99 na lang. Thanks sa video niyo po. Nakakataba talaga ng puso yung kahit papaano may natutulungan ka. Yung nag-diet ka lang, tapos nakita mo effective sa'yo, tapos ibinahagi mo sa iba, at nakatulong naman, masarap yun sa pakiramdam. Para kang tumama sa weteng kalag. Kasi nga naman, pagpunta mo sa ospital, ang mga doktor hindi naman nila lahat mai-explain sa'yo. Sa dami ng pasyente, alangan naman na ikaw lang yung asikasuhin ng mga doktor, di ba? Hindi naman nila mai-elaborate sa iyo yung mga dapat mong kainin. So, iba pa rin kung ikaw ay nagre-research, di ba? At yun po yung ginawa ko at effective naman talaga sa akin. Pero huwag mo kalilimutan na kung ano yung in-advise sa'yo ng doktor, yun yung sundin mo. Gagawa ka lang ng ibang pag-aaral para idagdag mo. At saka wag na wag po tayo magse-self-medicate. Mataas ang presyon mo, niresetahan ka ng losartan, ngayon naubos yung losartan, ang ininom mo amlodipine, eh hindi naman nireseta sa'yo, wag po natin gagawin yun. Ininom mo yung amlodipine kasi yung kapitbahay mo, yun ang iniinom, nireseta sa kanya ng doktor yon, ngayon ininom mo. Tapos may nangyaring hindi maganda sa'yo, yari ka dyan. Mga lodi, mga idol, huwag niyo kalilimutan na mag-like, subscribe at i-share ang aking YouTube channel sa mga mahal nyo sa buhay. Malay nyo, lumaki yung aking YouTube channel tapos mamigay ako ng milyon-milyon, di ba? Kung okay lang po sa inyo, kung hindi naman po okay, wala tayong magagawa dyan. Maraming salamat po.